Ikaw ang si
Yeah, si Francesca, ikaw ang super.
Francesca.
Ah, really?
Ikaw daw ang super idol niya.
Yes.
Oh.
Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Super idol niya. Gusto ka niya ma-meet.
Oh, really? Maybe someday.
Yes.
Good luck, as you enter this showbiz world, Francesca.
Francesca.
I wish you all the best.
Kathryn Bernardo, may pahayag nga kay Gail Francesca. Nakatanggap nga ng isang special message mula nga kay Kathryn Bernardo, ang anak nga ni Francis M na si Gail Francesca. Matapos ngang malaman ni Kathryn, nasasabak na umano sa showbiz ang anak ni Francis M at Abigail Rait. Matatandaan na kamakailan lang ay ipinahayag nga ni Gail Francesca ang kanyang paghanga kay Kathryn Bernardo.
Sino mga ina-idolize mo noon, nung bata ka? At hanggang ngayon, ha? Sino mga artist yun?
I idolize po Ate Kathryn.
Bernardo.
Yes.
Oh, okay. Why Kathryn Bernardo?
I like her po. <laughs> Yes po. I idolize her acting and everything po.
Sa panayam sa kanya ng broadcaster na si Julius Babao, inamin nga ni Gail Francesca na isa si Kathryn Bernardo sa tinitingala at iniidolo niyang artista. Humahanga umano si Gail Francesca sa taglay na husay at ganda ni Kathryn. Samantala nga, nakaabot na nga kay Kathryn Bernardo ang sinabi nito ni Gail Francesca sa pamamagitan nga ng broadcaster na si Julius Babao at Tintin Babao sa isang event. Ayon pa nga sa mag-asawang broadcaster, gusto umano ni Gail Francesca na makita mismo sa personal si Kathryn Bernardo. Sa video nga na ipinost ni Francesca, maging si Kathryn Bernardo ay nagulat dahil iniidolo umano siya ni Gail Francesca na anak nga ni Francis M. Narito nga ang video na ipinost ni Gail Francesca sa kanyang account.
Gusto ka niya ma-meet.
Oh, really? Maybe someday.
Yes.
Good luck, as you enter this showbiz world, Francesca.
Francesca.
I wish you all the best. Always be kind and then enjoy the journey lang. Yeah, I hope to see you soon.
Kasunod nga nito, ay binati ni Kathryn Bernardo si Gail Francesca sa pagpasok nito sa mundo ng showbiz. Sa huli nga, ay merong pang pabaon o advice si Kathryn Bernardo kay Gail Francesca sa pagpasok nito sa showbiz. At meron din siyang ilang paalala na binigay rito. Sa kanyang post naman ay nagpasalamat si Francesca, pero marami mga netizens nga ang tila di nagustuhan ang ginawa nga ng broadcaster na si Julius Babao at Tintin Babao, na tila umano'y kinorner nito si Kathryn Bernardo. Tila lumalabas umano na ginagamit ng mag-asawang Babao si Kathryn Bernardo para mas pasikatin pa nga si Gail Francesca. Tinawag pa nga ito ng mga netizens na isang cheap move. Giit pa nga ng mga netizen, nasaan na umano ang sinabi ni Gail Francesca na gagawa siya ng sariling pangalan.
Dahil ang lumalabas umano'y, ginagamit nito ang kasikatan noon ng kanyang ama at maging ng ilang personalidad sa industriya ng showbiz.
Take a look in the kaleidoscope, spinning round, make a twirl. In this kaleidoscope world.